E Mini Pump for twenty twenty-four.
Papa ko, ay mga sale.
Ah, Troy Lee Design, ah, mga pantalon, jersey, saka mga short. seventy percent off.
seventy percent off.
Opo.
So, mga magkano halaga na lang yun kung sakali?
Ah, nasa halagang seven thousand, nasa seven hundred na lang.
seven hundred na lang.
Oh.
Grabe naman. Grabe yung sale na yun. Kaya pala dami tao dito.
Ah.
So, yung mga, mga jersey, mga jersey.
Kanina, pinagagawa niya kanina, ngayon konti na lang eh.
Yung mga jersey.
Ganon din. Ang jersey nasa four hundred na lang, four hundred jersey.
Mabuking, ano, mabuking bato ka. <laughs> four hundred.
Opo. Mga long sleeve, five hundred.
five hundred. So, p- pwede po ituro nyo sa amin kung saan po yung mga ano.
Eh, ito sir, oh.
Ayan, pants. Magkano lang yung pants?
Maganda, maganda.
O, pang ano, pang
Nasa seven thousand to, na ngayon seven hundred na lang.
seven hundred na lang.
Oo, oh, yun, oh.
Oh, Troy na yan. Ay, ganda tela.
Ganda yan, ganda.
Size.
Oo.
Wala. Sinasabi ko sa'yo eh.
Tapos ito, oh, short. Ganun din. six hundred na lang.
six hundred na lang to.
Oo, oo, oo.
No, para nakabili ka ng ano, di ba? Ang impression talagang ganun eh.
Oo. Parang hinold up muna ako.
Parang in-hold up ka na, no? So, ano pa dyan, ano pa dyan?
Ito mga, mga gloves ito. Nasa four sixty-five na lang.
four sixty-five dating.
Oo. Ah, dati, dati hindi ko kabisado eh. Si Dre, magkano yung regular price?
Dito ka ba talaga nagtatrabaho?
Okay. Oh, one six daw. one six. one six daw dati. Sorry.
one six.
Uh, oh, four sixty-five na lang.
four sixty-five na lang. Ayan, oh, ayan.
Okay.
Ah. Dito ka pala.
Ayos.
So, ano po sir yung mga ano, mga sale pa natin?
Marami tayong trolley, up to seventy percent. Yan. Yung mga battle case natin, eight eighty, three hundred na lang.
three hundred.
Oo, tapos mga, ito, yan, lahat ng ano yan.
From ano? three hundred na lang yan?
Bontrager, three hundred na lang.
Bontrager, three hundred.
Oo, tapos four twenty, depende sa ano.
three hundred tsaka four twenty, depende sa model.
Tapos meron tayong saddle, Supacaz.
Ginto.
Oo, may ito, yan, ito, Supacaz, isang libo na lang.
Isang libo? thousand?
Pero magkano yun dati?
Dati nasa ano to, nasa ano, five thousand.
Dating lima. Oo.
Mm. Ma, ano?
Ano, dati five hundred, ngayon one thousand na lang.
Ayun ang ano dyan.
Ay, mga helmet, mga helmet, helmet.
Helmet, helmet, helmet.
Na, ito, mga helmet natin. Ito, dating ang, ah,
Ayun, yung mga foam cell, ah, wave cell, wave cell.
Same cell.
ma, ito, wave cell natin, dating seventeen nine ninety, ngayon, nasa five, ano na lang yan, five four. Mga ganun, sir.
five four.
Oo. Tapos, meron tayong P O C.
Mga P O C, ang magkano na discount?
Se-, seventy percent.
seventy percent, so magkano na lang siya?
Oo. Da-, ito, dating ten seven nine three, three two thirty-seven na lang, three two thirty-seven na lang, oh.
One! P O C ka na, boy.
P O C. Ayan.
P O C ni Kuya Arman.
<laughs> Tapos yung mga ano,
Um, meron. Lalo na to, most eighty percent discount.
one one!
one one, dating five four ninety.
one one na lang to,
one one na lang.
Laki mura dyan.
Grabe, mapapamura ka talaga dito, eh, no?
Ang mura.
Oo, eh, no?
From five four ninety, one one na lang.
Ano to, Baclaran?
Oo, ito dating seven five, one five twenty na lang, oh.
Pwede ba package kasama na to?
Naka-M I P S pa. Oo, pwede yan. Sama yan. Pre na yan, pag bumili kang tatlo. <laughs>
Ay, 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 doon, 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 doon.
Ayo ito mga sapatos, almost seventy percent. Yan. Ito yung mga ano natin, dating ten thousand, nasa ano na lang siya, three thousand. <laughs>
Tama sa loob.
Yan, ito yung mga carbon, dating nineteen thousand. Nasa, oo, triple, triple X.
Yan yung triple X yung top of the line.
Ngayon, nasa six thousand na lang, oo. nineteen thousand. <laughs>
Ah, ito, ito yung ano, yan, ito.
Yan, ito, Troy Lee, yun yung tinatawag yung seventy percent lahat. Tapos meron tayo, yan, uh, ito, P O C. Ito, Troy Lee, seventy, eighty percent. Ito, seventy percent. Yan, meron tayong, ayan.
So, sir, kung sa matapos po itong ano, event, saan po namin kayo pwede ma-reach out?
Hindi nyo na ako makikita pagkatapos ito. Kasi, <laughs> ibabalik na ito sa kabila. <laughs>
Pero ito mga sale, saan po ba pwede natin mga ano?
Hindi, next, oo.
Oh, maabutan sale ito. Ito hindi maabutan ng sale.
Oh, pag may bike demo tayo next year, doon, doon maabutan yan. <laughs>
So, balik ulit sa ano, regular price ba? Ganun mangyari?
Hindi, ganun pa rin, sale pa rin, pero sa mga online na.
Ah, bali online na to, maaari.
Oo, pwede sa mga online na yan. Meron tayong ano na lang, pick up na lang sa ano, hanapin pa sa warehouse. O, back to warehouse kasi ito ulit eh.
Ah, okay. Back to warehouse.
Oo, tapos magkaroon tayo ng konting ano, sale sa boutique. Sa, oh, doon tayo makikita sa Makati Dans Bike Shop.
Saan ba, saan ba, saan ba, ano, shop?
Doon, sa Dans Bike Shop Makati, La Persa Plaza.
Anong po number?
W thirteen A.
Number po, contact number po.
Um, zero nine one seven, ay hindi, akin pala yun. <laughs> zero nine one seven, five six six, eight seven three zero. Number ng shop.
Okay, sige sir.
Yan.
Maraming salamat po, sir. Ah.